First day ko sa bago kong school!
Magpakatino ka sa bago mong school ha. Ayoko ng mga homies-homies na yan. Sabi ko sunduin mo. Baka mamaya mapatrouble yan dyan eh. Iniiwasan nga natin mabarkada yan eh. Anong ginagawa mo dito? Tsaka sino yung mga yan? Ano?
Ito yung mga bagong homies!
Uy!
Oh!
Kumikik! Flip kick! Kumikik!
Yo! Today ngayong araw, first day ko sa bago kong school! Akala ni kayo ah, di ako maghanap ng ano, ng mga homies? Maghanap ako! Maghanap ako sa may mga bago kong homies doon sa may school na lilipatan ko.
Oy, YG!
Uy, kayo, ano ginagawa niyo dito?
Anong ginagawa mo?
Ha? Ano gaano video lang ako kayo? Tara na! Tara na kayo, ah!
Ihatid kita eh. Hoy, ikaw, magpakatino ka sa bago mong school ah.
Oo.
O, bago kita ihatid, pakita muna natin yung swag mo. Guys, wala na siyang durag. Hindi na siya magdudurag sa school.
Okay, di na ako magdudurag.
Ayan, o, tinan mo.
Ayoko na.
Eh! Kulay blue!
Maangas din talaga.
Oh!
Eh, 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 eh!
Oh! Oy!
Tigilan mo na yan, tigilan mo na yan, tigilan mo na yan.
Tama na yan, tama na yan.
Tara na, hatid na ito sa school.
Pero ang
Eh, magpakatino ka. Ayoko ng mga homies-homies na yan.
Oo, kuya, ako na bahala doon. Di na ako mag-homies.
O, tara na, hatid na ita.
Tara na.
Hoy, ayusin mo sa school, magpakatino ka. Dito na, pasok na.
Tara.
Susunduin kita mamaya, ah.
Ay, hindi. Maglalakad muna ako. Gusto ko magligaw-gilaw-gilawan dun eh.
Tumigil ka nga, susunduin kita mamaya.
At saka susunod na ako ng mga YG Gang eh. Ano pa paki mo, ha?
Manahimik ka, pumasok ka na.
Ayoko nga. Sige, alis na.
Pumasok na, susunduin kita mamaya, ah.
Wala ka dyan.
Jericho, di ba sabi ko sunduin mo?
Ano? Oh, nasundo ko na.
Sinundo mo naman. Eh, ba't hinahayaan mo tumambay? May mga kasama pa doon, no?
Ay, nagpaalam sa akin tumambay eh, no?
Ayun, oh. Sino ba yung mga yan?
Mukhang may ginagawa na naman kalokohan yung mga yan.
Nagpaalam naman sa akin yan eh.
Ayun, oh.
Nagpaalam din sa akin.
Ano?
Nagpaalam sa akin.
Ano pinaalam sa'yo?
Ikaw,
Tatambay daw siya muna dyan, may bibilin.
Lo.
Ayun, ay, tignan mo, ay, dyan, tignan mo kayo madilim.
Baka mamaya mapatrouble yan dyan, eh.
Ano oras na?
Iniiwasan nga natin mabarkada yan, eh.
Ay, binabantayan ko naman, kaso nagpaalam
Ayun, oh.
Bago-bago natin dito ba?
Gago. Angas ng forma ng mga... Uy, putang ina. Putang ina.
Ang aangas ng mga bata dito kasama ni YG.
Oo, parang mga skater, no?
Oo nga, tingnan mo sa loob.
Oh. YG!
Oh, kuya, nandito kayo.
Anong ginagawa mo dito? Tsaka sino yung mga yan?
Huwag ka na magulo. O nga pala, may sabihin ako sa'yo.
Bakit?
Ano?
Ito yung mga bagong homies.
Uy!
Uy!
Oh!
Sinabihan ka na kanina.
Totoo ba yun?
Mga skaters yan, mga skaters
Bago...
Bago kami ng
yan.
Ha?
Homies.
Mga...
Mga skaters yan.
Hindi ako naniniwala. Hindi ako naniniwala.
Di ako naniniwala, tignan mo to.
Anong bagong Pakita mo nga, pakita mo nga.
Ano? Sige nga.
May swag din! May swag din!
Patingin. Uy!
Oh!
Kumikik! Flip kick!
Yo!
Kumikik! Uy, ilan taon ka na? Ba't ang galing mo magganyan?
12 pa lang ako, boy.
Ha?
Oh.
Isa pa nga, baka mamaya tsamba lang eh.
Balik ka na naman kayo, oh.
Isa pa nga.
Champion yan. Ano yung MVP sa skate?
Oh!
Uy! Grabe, pinakitaan talaga.
Oh! Wala kayo, boy! Wala ka doon, boy! Wala ka doon!
Hindi, ang galing mo pare, ang galing mo, magaling, magaling, magaling. Oy, kayo, ikaw may, halika nga rito.
Yari.
Diyan muna kayo, diyan muna kayo, diyan muna kayo.
Diyan muna kayo. Diyan muna kayo sumunod.
Baji.
Diyan muna kayo.
Halika rito, YG.
Ba't may homies ka na naman?
Bakit? Eh, gusto ko, ano ba pa mo?
Gusto ko ano bang paki mo? Umuwi ka na nga doon sa bahay. Umuwi ka na.
May skaters yan eh, oh.
Umuwi ka na.
Gusto ko magpaturo eh. Oh, galing-galing eh.
Umuwi ka rin mamaya ah.
Oh, mamaya, oh, MVP naman yun eh.
Ah, tropa, tropa, ano pangalan mo?
Earl.
Ha?
Earl.
Kailangan may ganun pa, ano?
Earl yan.
Oh, sige, sige.
May swag ka na naman niya.
Huwag kayo makikipag-away dyan, ha. Diyan lang kayo, ha? Ha?
Skate, skate lang ha.
Kuya.
Skate, skate lang.
Oh, tara. Skate lang kami dito.